Uh, Siyempre, naka-apron tayo para hindi tayo uh, mangamoy, di ba, ng uh, ating niluluto. So, tara na guys. Ayan. Ginayat muna natin ng bite size ang ating manok. Ayan. Tapos nito, um, ibabad natin muna sa pineapple eh, eh, liquid. Natin ang pineapple chunk, ibabad natin siya. Okay. So, yan. Um, natin. Marinate muna natin siya mga kalahating uh, kalahating oras. Yan. Guys, uh, hulaan nyo kung anong lulutuin natin ngayon. Ayan, for uh, our lunch. Ayan. Uh, pininyahang manok. Okay, let's go guys. Lutuin natin to. Ito ang ating sangkap. Ayan. Tomato, onion, minced garlic, uh, carrot, and uh, bell pepper. And of course, chicken. Ibinabad na natin to sa juice ng pineapple chunk. Half hour. Let's go guys. Ito na tayo ta sa ating kalan. At yan. Igigisa natin ang ating chicken sa ating, uh, syempre, lutong ano yan, eh, kabayan, di ba? Ayan. Unahin natin yung onion. Tapos, sunod natin ang bawang. And then, the kamatis. Yan. Ayan. Guys, napagsama-sama na natin yan. Tapos, sunod natin yung, igisa natin yung ating manok. Okay guys, yan na. Ilagay na natin yung ating manok. Nagisa na natin yung ating ating manok. Haluin lang natin para mag ano siya, maluto yung mga other side niya, hindi pa luto. Yan. Unahin natin yan. Hintayin natin kumulo. Ng kulong-kulo.
Nalagay na natin yung gata niyan at para lumambot yung uh, yung kanyang manok. Yan. Sa mahinang apoy lang. Takpan natin para lumambot. Uh, napagsama-sama na natin. Nalagay na natin yung ating pinya at uh, pinapakuluan lang natin. At uh, nalagay na din natin ang kanyang carrots. Yan. And uh, antayin na lang natin maluto yung kanyang carrot at ilalagay natin ang bell pepper. Okay. Ito na siya. Ayan. Kumukulo na. Luto na ang kanyang carrot. So, ilalagay na natin yung kanyang bell pepper. Ito na yung kanyang last na ingredients. Natimplahan na natin yan dahil uh, sa, sa ating uh, lasa, panlasa. Ayan. Ang ginamit natin ay patis sa kanyang uh, yun. So, pag naluto itong bell pepper, pwede na tayong kumain, guys. Pakuluan lang natin siya ulit. Ayan. Okay. Natin. Haluin natin ng konti ang ating pininyahang manok. Ayan. So, malapit na siya, guys. So, tikman, tikman natin. Wow! Sarap, guys. Kaunting minuto na lang, ilang minuto na lang at uh, para masarap ang kain, magtimpla tayo ng one shot ng gin and tonic water. Yan. Ooh. I make uh, two shot. Ayan. Okay. And tonic water. Okay. And tonic water. Yan. So, gin and tonic water.
Mm, oops. Timpla tayo ng vodka. Isa't kalahati. Lemon juice. Ayan. Punuin natin. Yun. Alright, guys. Okay na. Yun. Luto na. Uh, sarap nito. Alright, kain na na, guys. Cheers!